One, two, three, funky.
Ha? Eto si ano, si Pingkaw. Pingkaw ang tawag namin sa kanya, guys. Ayan. Bumibili akong Pingkaw? Pingkaw? Mabili ng talbos? Ha? Kaya kangkong? Meron? Ayan. Ay, asan ka ba? Andito ako sa bahay ni Pingkaw. Ano, mayroon talbos? Ha? Kangkong? Asan? Ayun, meron pala eh. <laughs> Yan. Yan lang? Ha? Eto si ano, si Pingkaw. Pingkaw ang tawag namin sa kanya, guys. Ayan. Bumibili akong kangkong. Ito yung kangkong na pinitas niya sa tanim niya. Ano siya? Kawawa naman. Ano siya? May kapansanan na. PWD siya. <laughs> Lagi ako bumibili sa kanya. Dinadala niya sa bahay yung talbos o kaya kangkong. Siyempre, minsan, di na ako, minsan pagka hindi ko na binibili yung talbos, binibigyan ko na lang siya. <laughs> Ayan. Kaya, ito na, bibili ko na. Kunin ko na ito. Ayan. Palagi ako bumibili dito sa kanya. <laughs> Ayan siya, guys. Kaya, ba, hindi ka nagbenta sa iba? Wala ka nang binenta. Yan po yung bahay niya, oh. Oh, siya, mag-isa lang po siya dito. Yan, wala yung kanyang pamilya. Mag-isa lang siya. Sariling sikap. <laughs> Yan. Minsan niya binibigyan ko siya pa, maliit lang na mga halaga, pang merienda. Di ba, Pingkaw? Minsan binibigyan ko siya ng ganun. Ah, ito. Ayan, oh, pang merienda mo lang naman ito. Ah. Ayan, oh. Okay. Pang merienda mo. <laughs> Okay, salamat. Kasi magsasabaw ako. <laughs> Ayan. Ito na, guys. Dadalahin ko na to. Sige ah, salamat. Ayan. Yan ang kanyang ano. Ayan ah. Kawawa naman siya. Ayan.
Ayan, mga tanim niya dyan. May mga tanim pa rin siya dyan. Ayan, may mga gabi. Ayan. Kaya, dito na kami. Uwi na kami. Uwi na ako. Ayan. Yan lang naman ang ano niya eh. Nag-iisa lang siya doon, guys. Ayan. Okay, thank you.